So yun mga par, magandang hapon sa inyo mga par. So wala pa rin. So medyo luminaw-luminaw na dito mga par yung dagat dito mga par. Medyo kumalma na ang dagat dito. So ay sila ng gaga pala mga par, andun pa rin sila sa kuan, sa may kabila kasi andun yung bangka mga par. So kagaya kahapon, dadalhin pa rin dito yung isda mga par kasi andito lang yung mga labasero mga par, naka-standby dyan sa may tapat ng timbangan nila mga par, sa pwesto nila ng gaga. So maghintay-hintay naman tayo mamaya mga par kasi talagang walang makadaong dito mga par kasi yung ibang bangka talaga doon talaga sa Macrohon, yung iba nasa Paco. So nangustsada sila, so wala talaga tayong natin dito mga par. So may kulipapa nang dumating mga par. Kulipapa, yun, no? Maliliit na bangka. So dumating na sila. Iwan natin kung may nakahuli ba sila ng kulipapa. So yung kulipapa pala mga par, yung malalaking pusit. May timbang ng mga hindi mo naman pare-parehas, mga 5 kilos or 8 kilos yun. So kulipapa yung tawag namin dito mga par sa malalaking pusit. Ay nako, sige, mag-abang-abang na lang tayo mamaya mga par. Outfit check na tayo. You know, outfit check. Yun. Outfit check mga par. Oh, shout out, shout out nila ni CJ at ni Two Tips TV, shout out, shout out sa inyo. Sana mag-collab-collab tayo dito mga par. Tayo ni Kusinerong Lagan. Kayo na lang ni Kusinerong Lagan ang mag-set ng araw mga par kasi para wala naman tayong problema pag kuwan kasi wala naman tayong trabaho pa. Dito lang naman tayo kasi pag nakahanap tayo ng pamasahe mga par, aalis naman tayo, eh, luluwas tayo ng Manila. So yun lang. So shout out ni Two Tips TV tsaka ni CJ. Mga vlogger din yan sa Macrohon mga par. So yun lang. May sulod eh. So mga par, dito sila dumaong sa may mahaba mga par. Hiner tsaka Lester.
Kuha ninyo sa Mikay og kuan. Dito ra ko mag-standby sa fishport. <laughs> Kili ra. Oh, King Lester, King Lester. Hindi tayo makapag-vlog masyado nito, mga par. Okay. Mangisda muna tayo. Pila ka kilo, pila ka banyerag kuan? Hiner. Duha? Duha ra to? Oo. Sakto ra gud ning kuan ko. Hoy, kandos. Okay. Uy. Ano ko? Di mo ka mahimutag.
Ah, ito jom dito pikas.
Ato jom. Na? Oo.
30 kilos.
Ayun, mga par. Ito yung naging isda natin, mga par. So salamat sa King Lester, mga par, at binigyan tayo ng pangulam. Yun. King Lester. So hindi ako nakaabot sa hiner, mga par. So, nakaabot man ako pero konti lang. Doon lang sa may timbangan, doon sila nagtimbang, mga par. So, wa man. Paseroan man. Si kuha man na, si isa na. Tansyong. So baka wala nang dadaong dito, mga par. So pipilian natin to ng maulam natin, mga par. Tapos yung sobra, yun ang ibenta natin, mga par, yung maliliit. Yun. Uwi na tayo, mga par, uwi na.
Umabot? Masa na? Oh. So, yun, pauwi na tayo, pauwi. Kasi wala nang isda, mga par. Ano? Ronald!
Asa kay kami timbangan?
Pino. Wag itagaan po mi ngadto sa pambot.
Asa mo sakay? Sakay na mo diha kay naunsa ba mo huwatan?
Ano?
Yun. Buwan taga, buwan taga. Taga ABS-CBN ba? ABS-CBN.
Uy, shout out si Al.
Tagalog na, Tagalog na.
Ha? Ah, pauwi na kami, mga par. So, kasama ko ngayon si Halonat. Siya yung tour guide natin. So, yun, ang daming isda ni si Halonat. Mga 5 kilos.
Asin. Kaunti lang, kaunti lang, mga kapar. Kaunti lang, kaunti. Kaunti lang.
Iba talaga pag magpatik ka.
Pati koreksyon.
Duwa ko ina ang mikay, wa, di kare. Ah, dito na tayo sa tambay fishpond.
Ano, timing mo din sa garo. Ah, saka. Ano, anta?
Wala, dili, ara ro gagmay, out na dito. Hey! Shout out!
Shout out! Shout out to David.
Shout out to David. Mana? Mana? Balik, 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 balik. <laughs> Woo, ulit. <laughs> Galit.
Go, hinay-hinay na, go! Go, hinay-hinay na mo! Mga mo, mga! Oy!
Jel, tawag ka.
Nuebe. Untop to 10. Duha ka 28. Si 25 limpyo.
Ay, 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 ay. Oh, morning, morning. Oh, shout out.
Ito yung pare ko.
Pare, oh.
Pare! Oy, shout out, Richard! Alright. Okay. Ito tayo, mga par. Kakarating lang namin. Oh, may pino. Dagko man. Dagko puro. Sed. Dagko. Dagko. Sed. Wa pa ila ka gaga, Ted? Ha? Wa pa ila gaga? Mana? Oh. Wa pa ila gaga? So wala pa ila ka nanggaga, mga par. So baka andon pa yun sa kuan, Tanlusay. So sabi ni Mukong, may dalawang bangka pa daw na suki niya na hindi pa nakarating doon, mga par, hindi pa nakadaong. So baka naghintay-hintay pa yun doon. Kasi yung dalawang bangka, yung huli nila mga 70 kilos. Tapos yung isa siguro 80 kilos. So doon sa kabila naman, mga par, sa Hiner, dalawang kuan lang, dalawang banyera yung isda nila. Hindi ko alam kung ilang kilo yon. So tapos yung King Lester, 59 kilos lang, mga par. So baka kuha na yun sa panggasolina, mga par. So medyo konti lang yung kuha nila. Pero mahal naman yung presyo ng isda.